Annabelle Rama, hindi raw siya kontrabida sa relasyong Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Mga chismosang marites, yan ang bungad na post ni Annabelle Rama sa kanyang Facebook account. Narito pa nga ang kanyang pahayag. Aniya, tigilan nyo na ang gumawa ng maling kwento. Lahat ng lumabas sa social media is all fake news. Huwag nyo nang dagdagan ang mga maling balita. Malalaman nyo rin ang katotohanan in due time. Baka masya kayo at hindi na ako ang lalabas sa kontrabida. Malalaman nyo kung sino ang walang hiya na kontrabida. Mali ang bintang nyo sa akin. Sino ba ang may gustong maghiwalay sila? Ako ba? Or ang mag-ina? Huwag niyong idiin sa akin ang nangyayari ngayon. Ako ang walang alam sa nangyayari ang bilis. Nagulat na lang ako, biglang dumating ang nanay at tatay galing ibang bansa. Doon na nag-umpisa ang malaking gulo. Huwag niyo ibagsak sa akin ang sisi. Kung hindi ako pinabawalan ng lawyer na magsalita, mag-enjoy sana ang buong mundo sa sasabihin kong kwento. Gigil na gigil na ako isiwalat ang katotohanan sa pangyayari, pero wala akong magawa. Abangan ang susunod na kabanata. Basta ako, ayaw ko silang maghiwalay. Dahil mahal ko ang mga apo ko. Yan ang naging himutok sa social media ng nanay nga ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama. Tungkol nga sa mga kumakalat sa social media hinggil sa hiwalayang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Lumalabas umano na si Annabelle Rama ang kontrabida sa relasyon nga ng dalawa. Ayon pa nga kay Annabelle na kapag lumabas na ang totoo, ay hindi na siya ang magiging kontrabida. Samantala, marami naman nga ang mga netizens ang nagtataka sa bagong panayam nga kay Annabelle Rama. Sinabi dito ni Annabelle Rama na hindi siya allowed na magbigay ng komento tungkol nga sa nangyaring di umano'y hiwalayan ng kanyang anak na si Richard Gutierrez at asawa nitong si Sarah Lahbati. Pero sinabi ni Annabelle Rama dito na nasa kanya na si Richard Gutierrez at unti-unti na ito naglilipat ng kanyang mga gamit. Wala raw tayo makipag-usap si Annabelle Rama sa kanyang manugang na si Sarah Lahbati. Narito nga ang nasabing panayam kay Annabelle Rama. Aniya, hindi ko siya nakakausap. Wala akong time makipag-usap sa kanila. Ayon pa nga kay Annabelle Rama, na trabaho ng trabaho umano ang kanyang anak na si Richard Gutierrez at si Sarah Lahbati di umano ay nagwawaldas ng pera at sobrang magastos. Narito pa nga ang dagdag na pahayag. Nakita mo naman, di ba? Nakikita mo naman. Hindi mo na kailangan magsalita pa.
Nakikita mo na yan. Si Richard, trabaho ng trabaho. Yung isa nagwawaldas ng pera. Yun lang ang masasabi ko dyan. Mahirap para sa kanya. Kasi una, trabaho siya ng trabaho. Wala siyang ibang ginawa kundi magtrabaho. Pagdating niya sa Manila, hindi niya alam kung bakit nagkaroon ng gulo. Maghintay na lang kayo kasi malalaman niyo rin, not now.